Visayas at Mindanao, mga kapwa kong OFW, kumusta naman kayo dyan? At maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay at pagtangkilik dito sa ating YouTube channel. Ayun guys, dito sa panibagong vlog na ating gagawin ngayon sa umagang ito. Ayan guys, at siguro naman nabasa nyo na yung title na ang pinaka o pinakamasinungaling ngaling na tao ay ang mga OFW.
Pwede na!
Mo ba kung bakit guys nasabi ng karamihan kung bakit, lalong-lalo na sa mga kapwa kong OFW, dahil sila yung mga taong may mga tinatago na kahit kinukumusta ay laging ang sagot, okay lang kami. Pero ang totoo yan guys, talagang ayaw lang sabihin ang katotohanan, ang totoong kalagayan o ano ang nasa likod ng kanyang sinasabi na okay lang kami. Dahil ayaw talaga ng mga OFW, ewan ko lang kung makarelate kayo, na ayaw o hindi sila o ayaw nilang may mag-alala na pamilya para sa kanila. Kaya hanggat kaya nila, hanggat matiis nila, tinatago nila sa kanilang sarili yung kanilang nararamdaman na kahit alam niya sa sarili niya na talagang pagod na siya sa kakaintindi sa mga kapatid niya, kakaunawa sa mga kapamilya niya o sa magulang niya, pero talagang pinagtitiisan niya yun. Ayaw niyang sabihin dahil kapag sinasabi kasi ng isang OFW ang kanyang nararamdaman, ay hindi yan papaniwalaan ng kahit sinong kapamilya niya. Kapag kasi nagrereklamo siya na kahit masakit pakinggan, ang response ng mga kapamilya niya na makakarinig doon sa sinasabi ng isang OFW ay panunumbat. Di ba? Tapos magtatampo, hindi na agad kinakausap, hindi agad chinachat, sila pa yung may galit sa'yo. Pero yun naman talaga ang katotohanan sa kanyang nararamdaman na pagod na pagod na siya. Tapos ang makikita niya ay hindi naman siya suportado ng pamilya. At wala namang magandang resulta doon sa kanyang pinagpaguran. Lalong-lalo na kung mayat maya ay hihingi ng pera o hindi man lang kinukumusta, binabaliwala siya. Pero kapag may kailangan o may problema ang pamilya sa Pilipinas, siya lang yung natatakbuhan. At madalas talaga napipressure yung mga OFW dahil kapag hindi ibinigay o hindi agad naibigay yung pangangailangan ng pamilya sa Pilipinas, Malamang talagang magtatampo yung kanilang kamag-anak o yung kanyang pamilya dahil hindi agad napagbigyan. Kapag tumanggi tayo mga OFW sa hinihingi nila, tayo na mismo ang pinakamasamang anak o pinakamasamang asawa dahil lang doon sa pagtanggi natin na wala tayong kakayahan o walang-wala tayong maibibigay agad sa kanila. Kaya madalas talaga kinikimkim o itinatago na lang o madalas nga iniiyak na lang nila sa CR, lalong-lalo na yung mga kababaihan natin na mga na nagtatrabaho sa loob ng bahay. Yung maraming mga pinagdadaanan sa amo, tinatago lang nila kasi ayaw nilang mag-alala yung kanilang pamilya. Hanggat kaya nilang tiisin, titiisin nila yun. Wala na silang pakialam sa kanilang sarili, kundi ang alam lang nila, hanggat kaya nilang magtiis para sa pamilya, gagawin at gagawin niya. Kaya yun talaga ang makatotohanan sa likod ng pagsisinungaling ng mga OFW, ng mga kamag-anak nyo na sa ibang bansa, na kahit may sakit, na kahit meron siyang nararamdaman o meron siyang hindi magandang nangyayari sa kanya, lagi niyang sinasabi, okay lang kami. Kaya nasasabi ko rin yan dahil meron isang kababayan natin na humingi ng advice o meron tayong isang kababayan na lumapit o kinausap tayo. Sabi niya, ano ba yung gagawin ko? Nagkaroon ako ng problema sa aking amo. So bibigyan mo siya ng advice dahil pareho lang naman kayo nararamdaman at alam na alam mo kung ano ang dapat gagawin kapag nagkakaroon tayo ng problema dito. Ano ba yung sagot niya sa akin? Huwag niyo na lang sabihin sa pamilya ko, maawa ka na. Kasi ayaw ko mag-alala sila. Takot din akong uuwi ng Pilipinas na hindi ko matapos ang kontrata kahit hirap na hirap ako, kahit marami na nangyayari sa akin. Nililihim niya mismo sa pamilya niya dahil ayaw niya mag-alala. At ang kinakatakot niya, ayaw niyang umuwi sa Pilipinas na walang-wala. Dahil nga hindi niya alam kung ano ang ipapaliwanag niya doon sa pamilya. Mas inaalala pa niya yung kung ano yung sasabihin ng pamilya niya kaysa sarili niyang kaligtasan. Kaya ina-advisean ko talaga siya. Sabi ko, huwag mong isipin kung ano ang sasabihin ng pamilya mo, kung ano ang sasabihin ng mga kaibigan mo, ng mga kakilala mo. Dahil ang mahalaga ay ligtas ka makauwi ng Pilipinas kahit walang-wala kang bitbit na pera, kahit hindi mo matapos yung kontrata, walang problema yun. Ang mahalaga, nakakauwi ka ng Pilipinas na buhay, mayakap mo yung mga anak mo, mayakap mo yung mga pamilya mo, mayakap mo yung mga kung sino ang nagmamahal sa iyo.
Biro nyo guys, yung kanyang sitwasyon ay itinatago niya doon sa kanyang pamilya. Yung iyak niya, yung luha niya ay hindi ipinapakita. Ang ipinapakita lang niya yung saya. Yung mga larawan na ipinopost niya na masaya siya, doon pa lang sa larawan na yun ay may hindi magandang nangyayari sa kanya. Kaya sana naman sa ating mga kapamilya o sa ating mga mahal sa buhay na nandyan sa Pilipinas, sana naman madalas niyong kumustahin, madalas niyong kausapin para magkakaroon ng tiwala sa kanyang sarili na ang lahat ng nangyayari sa kanya ay pwede niyang sabihin doon mismo sa kanyang pamilya. Dahil malaki rin yan ang maitulong sa pang-araw-araw na kinakausap niyo. Kasi marami talaga tayong mga kababayan dito na depressed, nagkaroon ng anxiety, nagkaroon ng hindi maganda, na akala niya ay iniwanan na siya ng kanyang pamilya dahil nga ay hindi naman siya iniintindi, hindi na siya kinukumusta at nababaliwala na siya sa araw-araw, lalong-lalo na sa kanyang mismong sariling pamilya. So sana naman ay dito sa ating pinag-uusapan, baguhin natin, sabihin natin ang katotohanan. Huwag tayong matakot, huwag tayong magpadala sa takot kung ano yung sasabihin ng iba o anong sasabihin ng ating pamilya, kundi lagi natin isipin ang ating sarili, kapakanan, ang ating kaligtasan, at wala namang ibang tutulong kundi mismo ang ating pamilya. Wala namang makakaunawa sa ating problema kundi rin yung ating pamilya. Pagkatiwalaan natin sila sa lahat ng anumang nangyayari sa buhay natin dito sa ibang bansa. Kayo ba guys, meron ba kayong sariling istorya bahin sa pagiging isang OFW? Mag-comment lang kayo dito at ating pag-uusapan para naman kahit papaano ay maipaabot natin doon sa mga kapwa nating OFW, lalong-lalo na nandito sa Saudi Arabia. Kasi itong bansang ito o kahit saang bansa ay talagang napakahirap magiging isang OFW, lalong-lalo na kung marami tayong pagdadaanan sa buhay. Kaya ang kailangan talaga natin ay ang ating lakas, ay ang ating pamilya. So sana naman din doon sa pamilya sa Pilipinas, sana madalas nyo dapat kausapin at lagi niyong papansinin at ipagdasal ang kaligtasan ng inyong mga mahal sa buhay na nandito sa ibang bansa. Yun lang guys, at Luzon, Visayas at Mindanao, mga kapwa kong OFW, sana naman ay paki-subscribe sa aking YouTube channel sa mga bago pa lang na nandito. Paki-subscribe, mag-like at mag-comment na kayo guys sa bawat video na inyo nang napapanood. Maraming maraming salamat. God bless.